Dating DPWH District Engineer Henry Alcantara may balak pa di umano na tumakbong kongresista. Kaya naman pala malimit di umano ito mag-donate ng mga sasakyan. Naloko na.
Bakit malimit mag-donate ng mga sasakyan si Engineer Alcantara? Hindi ko alam kung anong plano niya sa buhay, pero marami, marami siyang pinagdodonatan, pero nakapangalan dito kay Loren Cruz.
Sabi niya po kasi tatakbo daw po siyang congressman pag ano, pagdating po.
Ito yung kanyang bagman eh. Oh, yun. Okay. Ah, gusto rin mag-contractor, congressman.
Hindi ko po alam.
Marami na sila doon.
Pero yun po ang sinasabi niya kasi sa amin.
Nagtataka naman ngayon si Senador Panfilo Ping Lacson kung bakit ang mga kontraktor pa ang nagdi-deliver ng pera sa kampo ni Hernandez at Alcantara at ano ang purpose nito.
Miss Santos, diretso mo dineliver kay Brice. Ito.
Yes, Your Honor.
Oh, see?
Tama po, Your Honor. Sa office ko po dineliver.
Oh, tama.
Pero
For what purpose?
ang alam ko po collection yun sa project po eh.
At para kanino ang mga pera na ito?
Usec daw po. Usec. Usec Mitch Cajayon daw po.
Yusek o Congresswoman?
Siyempre, todo deny naman ang boss ni Hernandez na si Alcantara dito. Subalit, may picture naman si Engineer Hernandez na magpapatunay na kasama si Alcantara sa pagsasaayos ng pera.
Your Honor. Yung po kasing transaksyon nila Sally, hindi ko po talaga alam yan, Your Honor.
Meron pong picture dito na nag-aayos kami ng pera at kasama po siya.
At dahil dito, ang gulo naman ng sagot ni Alcantara kahit siya yung tinutukoy sa picture. Sasagutin niya lang na posibleng siya o pwedeng hindi siya. Sagot ito para sa kanyang sarili.
Ikaw yon o hindi ikaw? Kasi pagkatapos,
Posible pong ako, posible hindi po. Hindi ko po kasi Your Honor. Posible pong ako.
siguraduhin mo na kasi ikaw talaga, <laughs> ikaw talaga yun eh. Eh ano, o yan, may relo. Relo mo ba yan?
Baka po, Your Honor.
O sige, ikaw na nga talaga, hindi baka.
Nako, naloko na. Kaya panoorin natin ito.
Di ba dapat kayo ang nagbabayad sa contractor pag na-download sa inyo yung pera from the, what, central office or DBM? Ang di iba directly kumukuha ng pera from the DBM or from the central office? Yes, Usec Toledo, please.
Yeah, Mr. Chair. So, but
DEO level, District Engineering Office.
yes, the release of funds po, may level po yan. So kung by, we call it the operating unit or implementing unit. So as far as Public Works is concerned, yes, we release directly the funds to the District Engineering Office.
Okay, dito confused ako. Di ba dapat yung pag nag-download kayo ng pera through the Treasury, of course, no? Dapat yung DE, District Engineering Office ang nagbabayad sa contractor. In this case, parang yung contractor ang nagbabayad sa District Engineering Office. Ba't nandiyan sa poder ninyo yung cash katakot-takot? At saka bakit cash? Di ba either fund transfer or cheque? Bakit cash yung dinadala sa tambayan? Bakit cash yung dinadala sa office mo? Now, another point. When was the last time that Sims or Miss Sally Santos delivered and how much to you? Be truthful, ah.
Apo. Ito pong taon na to, nag-deliver po siguro baka mga May po, 2025.
Okay.
Hindi ko po alam yung eksaktong date.
Refresh kita, March.
March po, pasensya na po.
Magkano? Magkano? More or less.
Estimate baka mga 100 million po.
Miss Santos, magkano ang dineliver mo nung March 24, 2025?
Your Honor, no March 24, 2025, 457 million.
See? Anong 100 million? 457 million ang dinala sa'yo ng SIMS.
Your Honor, yun nga po,
Will you keep lying? When you will stop lying?
hindi po, Your Honor, hindi ko po talaga matandaan kung magkano yung exact figure.
Between 100 and 457, hindi mo makalimutan yung last March lang? At saka bakit? For what purpose?
Pasensya na po talaga, Your Honor, hindi ko po talaga natandaan.
Yeah, for what purpose? Imagine, 400, almost half billion cash. For what purpose?
Opo. Sabi, kagaya nga po ng sabi ko, yan po ay kinukuha ni D. Henry Alcantara sa office ko.
Di nga, sa office mo dinala eh. Sa'yo dineliver.
Opo. Opo.
Hindi niya kinuha. Miss Santos, diretso mo dineliver kay Brice. Ito?
Yes, Your Honor.
Oh, see?
Tama po, Your Honor. Sa office ko po dineliver.
Oh, tama.
Pero
For what purpose?
ang alam ko po collection yun sa project po eh.
Bakit dadalhin sa'yo?
Hindi naman po para sa akin eh. Kinuha po ni Boss Henry.
Hindi nga, ba't dadalhin sa'yo? Hindi ko tinatanong kung para sa'yo. Bakit dadalhin sa'yo? Ikaw ang kontraktor.
Inutos po sa akin ni Boss Henry na i-follow up sa kanya yung collection, Your Honor.
Sa'yo dinala eh. Kasi kung para kay... Hindi ko dinedepend si Engineer Alcantara ha, kasi pare-pareho ko yung guilty rito.
Opo.
Ang lakas yung magsugal eh.
Your Honor, yun nga pong pera na yun.
Alam nyo, di ba pinakita ko sa video in my privilege speech, naglilimas yung mga kababayan nyo sa Bulacan ng tubig, baha, palabas ng bahay. Kayo nasa kasino.
Hindi ba kayo nakukonsensya niya? Wala ba kayong, are you really beyond redemption? Nandito na tayo, andyan ka na, deny ka pa rin ang deny, 457 billion. Aside from that, ilan pa yung deliveries mo sa kanya?
Noong May 6, 2025, 141 million po, Your Honor.
Magkano po yun? And then,
May 23, 2025, 65 million po.
and these are all in cash, no?
Yes, Your Honor.
See? Isang team kayo eh. Magpupunta kayo sa casino, sama-sama kayo. Di ba meron kayo isang punta? Ang nanalo lang si Engineer Henry. Kayo lahat talo kayo ng 1.75 billion, million. Natandaan na mo yan?
Hindi po, Your Honor.
Wala ka natatandaan pagka ayaw mong tandaan eh.
Pero posible pong nangyari nga po yun, Your Honor.
Sa record ng mga casino, up ka ng 700 million. Pero ang basis lang nito yung cash to chips and chips to cash. So naglo-launder ka ba?
Hindi po, Your Honor.
So panalo mo talaga yung 700 million?
Hindi naman po siguro abot ng ganong kalaking 700 mil.
Oh, tamo, hindi mo na naman matandaan.
And I mean po, Your Honor, nanalo po pero hindi po ganun siguro kalaki.
Alam mo, hindi ka na makakalabas dito.
Napakalaki po nung 700 million.
Eh, yun ang record eh. O, ako naman ngayon ang sinungaling. Eh, galing sa mga casino tong record ko.
Hindi po ganun, Your Honor. Wala po akong ibig sabihin na ganun.
Kasi 1.3 billion yung chips to cash mo. 600 plus million yung cash to chips mo. Nagpapalit ka ng mahigit 600 million. Nag-encash ka over a period of 3 years, ah. Hindi ko sinasabing one count.
Po.
Kaya kung titingnan record, up ka eh. Pero I don't think so because you were laundering. Yung lahat ng dinadala sa'yo, dinadala mo sa casino para i-launder mo.
Hindi po, Your Honor.
Lahat ito lalabas kasi alam mo, nag-file na yung AMLC sa iyo, na meron nag-issue na yung Court of Appeals ng freeze order. In due time, lalabas lahat ang bank transactions mo. Kayo lahat.
Opo.
Hindi ka makakatanggi eh, kasi matter of record eh. Kayo lahat. From Engineer Alcantara, Brice Hernandez, JP De Guzman, Dumasig, lahat kayo. Kasi covered person yung casino eh. Under the law.
Opo. Your Honor.
Yung as amended. Hindi ba PG Fadullon?
That is correct, Your Honor.
5 million pesos ang threshold pag casino.
Threshold, yes.
Huwag ka nang tumanggi kasi may mga record. Lalo ka nababaon sa pagsisinungaling mo, Engineer Brice.
Yung doon po kasi sa pagkakasino, totoo pong naglalaro po kami, hindi po kami naglo-launder.
Kaya nga, sagutin mo ulit yung tanong ko, bakit sa'yo nagde-deliver ng pera samantalang dapat kayo ang nagbabayad sa kontraktor?
Your Honor, kagaya nga po na sinabi ko, ito po inutos sa akin ni Boss Henry. Siya po, pinapapalo po sa akin yung mga collection kay Sally. Inutos lang po sa akin dahil ako po ang assistant niya.
Okay, eto. Say 457 billion, a million. Kani-kanino ang part? Kasi meron diyan sa kaliwang portion, nakaatado na eh. May mga ano na yon. May mga delivery points na yon. Ika nga, ito para dito, ito para dito, ito para dito. Di ba?
Tama po, tama po.
So pwede mo masabihin, at least for once, magsabi ka ng totoo, plus mo nga uli yan. Yan. Kanino yung nasa foreground, yung mas malapit dito? Para kanino yon?
Lahat po, totally, hindi ko po matandaan. Pero meron po akong, yan po kasing papel po nasa lower right portion po ng picture.
Yung green.
Hindi po, yung bond paper po.
Okay.
Meron po dyan, yan po. Kung meron po yung malinaw na picture niyan, meron po nakalagay dyan, ano po.
Hindi, sabihin mo na lang, para kanino tong mas malapit ito?
Ano po, ang nakalagay po dyan is Mitch po. Kung hindi po na mali yung pagkakatanda ko, ang sabi po dyan ni boss, para po kay ano, Mitch Cajayon po yata yun.
Sino yan?
Hindi ko po siya kilala personally, Your Honor. Hindi po talaga. Yusek daw po.
Congress
Yusek. Yusek Mitch Cajayon daw po.
Yusek o Congresswoman?
Hindi ko po alam, hindi ko po siya talaga kasi kilala personally, Your Honor.
Ah, both. Okay. Gumawi tayo sa bandang kaliwa. Kanino naman yon? Sige, pakimove nga. Alam mo, this is getting very interesting, pero nakakagalit.
Ano po?
Mas nakakagalit pag nagsisinungaling ka ng harap-harapan.
Your Honor, sinasabi ko po lahat ng nalalaman ko.
Wag mo kami lolokohin kasi I've been, kalahati ng karir ko, nag-iimbestiga ako eh.
Hindi po, hindi po.
Nag-i-intelligence work ako eh. Huwag mo ko lolokohin. O sige, yung susunod.
Hindi, hindi po.
Kaliwa. Yung sa kaliwa, yung mas konti, kanino naman. Magkano yung ano, sa tansya mo? 1, 2, 3, 4, 5, 16 million para kay... Ha?
Opo. Yeah, Your Honor, ang specific po na makakasagot ng mga
Hindi na, sinagot mo na kanina eh.
Opo.
Alam mo na eh.
I mean, yung
16.5 million para doon sa sinabi mong pangalan. Yung full name nga, sabihin mo, for the record.
ang nakalagay po kasi doon sa may paper na yun, nasa lower right, is Yusek Mitch.
Yeah.
Ang naalala ko pong binanggit ni Boss Henry dyan is Yusek Mitch Cajayon po.
Yusek ng
Hindi ko po alam, Your Honor. Hindi ko po siya kilala talaga person. Hindi rin po.
Engineer Alcantara. Magtapatan na tayo rito para hindi tayo mahirapan.
Your Honor.
Abutin tayo hanggang madaling araw dito, hanggang nagsisinungaling kayo. Lahat to magagalit sa inyo.
Ano po, Your Honor? Yung po kasing transaksyon nila Sally, hindi ko po talaga alam yan, Your Honor. I never been part of that. Sinasabi naman po nila yan. Lagi po tinuturo, dinadala sa akin.
Do you confirm that, Sally? Na ang ka-deal mo diretso si Brice Hernandez, hindi si...
Yes, Your Honor.
So hindi ka nakapag-deal kay DE.
Hindi po. Si Engineer Brice po.
Remember, si DE Alcantara was transferred to 4A, OIC Assistant RD, last June lang, di ba? Kaya yung March, April, May, siya pa yung DE. Ibig sabihin, binabypass mo si Engineer Alcantara.
Hindi po, Your Honor. Kasi po si Engineer Brice po ang kausap ko po.
OIC siya starting June.
Opo. Kasi,
OIC District Engineer. Before that, ADE siya.
yes, Your Honor.
Isang team sila. Kaya hindi ako naniniwala sa kanila pareho na hindi sila nagkakaintindihan eh. Isang team sila pumupunta ng kasino. Isang team sila na naghahati-hati. Isang team sila na nangongontrata, namimili ng lisensya, di ba? Paki-clarify mo ulit yung role mo. Yung tulad ng pagka-testify mo last time.
Si Engineer Brice po kasi,
I'm sorry ah. Sorry.
naging BAC chairman po yan.
Ah, as BAC chairman, kaya ka nakipag-deal sa kanya.
Yes po. Yes po. Tinatawagan lang po ako.
Okay. To your knowledge, magkano ang share ng BAC? Yung buong BAC, wag na yung chairman, buong BAC.
Alam ko po, Your Honor, 6%, 6%.
Ilang percent? 6%. Ilan ang share ng DE o yung mismong District Engineering Office?
Kasi po yung 6% po na yun sa BAC po, pag nagbibid po, nagbibigay po ng 6%.
Ilang porsyento? Yes. Para sa kanila, magkano? Wait. Halimbawa, lump sum or hiwa-hiwalay ba yun o lump sum na sila lahat sa buong District Engineering Office?
Ano po kasi, basta po MPB po, ang alam ko po, 6% po yung sa BAC.
Okay.
Pag po flood control, ang alam ko po, 8.5.
Ah, mas malaki pagpambaha kasi mas substandard o kaya ghost.
Yes po, Your Honor. Yes po. Tapos, saka, Your Honor, sila Engineer Brice na po nagbibigay po kasi nun eh. Hindi naman po ako.
Ah, okay.
Oo.
Pero hindi na ako kwento sa iyo kung magkano yung distribution kung kanino. Hindi na.
Wala naman po siyang naikwento sa akin.
Okay. Anyway, I believe you because you've been forthright ever since, ano? At least today.
Yes, Your Honor.
You want to say something?
Your Honor, ang napupunta po sa opisina dun, out of dun sa 6% is 4% po. Tapos 2% pinambabayad po dun sa mga yung mga sumasali. Oh, yun po, tama, sahod po.
Yeah.
Tapos Your Honor, yung sinasabi po ng boss ko na hindi
Magkano sa proponent?
Meaning yung nag-insert.
Ang pinape-prepare po ni Boss doon is kundi nga po 25, 30% po. Depende po sa kausap niya.
25 to 30 sa funder, yung proponent.
Yes po.
Magkano sa passing through, sa pass-through? Yung district representative?
Yung pass-through po, ang alam ko po 6%.
6%. Eh na nga yun nasa privilege speech ko eh.
Opo. Opo.
O, paano ko nalaman yun? Kaya huwag ka magsisinungaling ang sinasabi ko sa iyo eh.
Hindi po, Your Honor.
Hindi, simula ngayon, huwag ka na magsinungaling.
Opo. Hindi po ako nag... <laughs> Asensya na po kayo. Your Honor, meron po akong isang papakitang picture na ano, na magpapatunay na alam po ng boss ko yung tungkol sa mga pera.
Sige, sige, go ahead, go ahead.
Meron pong picture dito na nag-aayos kami ng pera at kasama po siya.
No, nakita na namin din. Sige, paki-flash mo.
Iba iba po to.
Siya yung naka-blue.
Opo, putol po kasi yung katawan niya doon sa may blue eh.
Engineer Alcantara, inamin mo na rin yata na ikaw yan eh, di ba? Nasa picture. Sa Tambayan.
Nung sa Congress po, sabi ko lang po, hindi ko po matanda ko saan po, hindi ko po inamin po. So,
Alam mo, maski wala yung mukha mo, maski kalahati lang, alam mong ikaw yun eh, kung ikaw yun eh. Isa ka pa. Ikaw yun o hindi ikaw? Kasi pagkatapos,
posible pong ako, posible hindi po. Hindi ko po kasi Your Honor. Posible pong ako.
siguraduhin mo na kasi ikaw talaga, <laughs> ikaw talaga yun eh. Eh ano, o yan, may relo. Relo mo ba yan?
Baka po, yes.
O sige, ikaw na nga talaga, hindi baka. Alright. Sige. Kanino yung nasa banda ni Engineer Alcantara? Para kanino yun? Hindi, ganito na lang.
Totoo.
Para kanino yung tumpok-tumpok? Isa kay Usec o kay Congresswoman. Kasi Usec din, Congresswoman din ng Caloocan ba yon?
Opo, oh. <clears throat> Hindi ko po alam, Your Honor.
Caloocan ba? Yeah, okay. Ikaw na yung mag-ano, wag na muna yan. Hindi yan.
Yung pong
Yung tumpok-tumpok, para kanino lahat-lahat yun, isa-isahin mo na lang.
specifically po, Your Honor, hindi ko po alam kung kanino. Yung kay Usec Mitch po, nakita ko lang po kasi nakaprint dun sa may gilid ng papel yung pangalan niya at saka po yung mga project title po. Yun po. Nakaprint po yung pangalan ni Yusek.
Usec ng DSWD, parang lumayo sa job description ah. Paano siya nagkano? As congresswoman? Ah, bumalik as congresswoman. So kailan yon? Sabi mo to,
Ano po yan eh? Kundi po 2022, 2023 po, Your Honor.
itong ano, in relation to the 355 million na sinasabi mo na kay Senator Estrada.
Kay Senator Jinggoy po.
Okay.
Opo.
Na-confirm naman yon na talagang as described, nakita namin sa GAA, na eksaktong 355, 7 projects.
Opo. Opo.
No?
Yes po.
Papakita ko sa'yo, alam ko pa yung ginawa niyo sa project eh. Meron doon puro kalokohan eh. Ghost.
Alam ko po, Your Honor, pumping station po yun.
Pumping station, pinantakip sa ghost.
Wawaw yan eh. Ano? Third Star. Sino may-ari ng Third Star? Congressman Beltran. Di ba?
Yata po, hindi ko po kilala, Your Honor.
Eh kayo nagpapagawa eh. Kayo ang nag-ano kay Sims. Si Sims lahat ang nag-arrange diyan. Pakita mo nga yung ano, yung 7 projects na yon. At least yung tatlo na ongoing. These are all phase 3, no? Sa GAA. Pero phase 1 pa lang yung nagsisimula, pero binayaran nyo na eh. Yung phase 3, yung iba. Advance eh. Paano nag-advance nang hindi pa nagsisimula yung project? Di ba may project billing?
Opo.
At yung pinakita ko, yung kay, sino ba ito? Yung after 2 days, naningil na. Pero hindi nyo binigay after 2 days, binigay nyo after what? 4 days, 5 days, 6 days? Kasi dapat December 18 or December 20 naniningil, naghahabol ng Pasko. Binayaran nyo December 27, nakaabot ng New Year. O, paano mangyayari siyang maka 46% sa isang proyekto in 18, 19, 20, ilan yun? 9 days? Kaya ba yan? Di ba civil engineer ka?
Imposible po.
O, imposible. Ba't yung binayaran? Malversation.
Hindi naman po akong pumirma ng
Utos na naman ni Engineer Alcantara.
Your Honor. <clears throat> Hindi po naman ako nag-release ng bayad dyan, Your Honor. Wala po akong karapatang magbayad dyan.
Hindi nga ako nagbabayad, pero team kayo eh. Sino nakapirma? Pakita mo yung mga nakapirma dyan. Sino-sino ba dapat ang pumirma doon sa SWA?
Project engineer po.
Sino pa? Sino ang project engineer dyan? RJ, Dumasig. Sabit kayo lahat eh. Meron pa dyan, kulang ng pirma. Nag-release kayo, wala kayong pirma ng dalawa ni engineer. Dapat pag-release ng pera mismo, pirmado mo as ADE, pirmado rin ni district engineer, di ba? O yan. Pirma nyo to eh.
Your Honor,
O, sabi mo, pinorch ang signature mo.
kaya ko.
Baka gusto mo ipatong ko yung standard signature mo dyan.
Your Honor, alam ko pong hindi ko po pirma yan, Your Honor.
Alam mo, meron kaming official record na yung official na pirma mo. Pag pinatong ko yun dyan, suwak na suwak yan, para kasi Jose Pidal.
Opo, Your Honor. Sana po para makita po natin yung totoong pirma ko.
Yeah, pero nag-release kayo ng pera eh. Even assuming hindi mo pirma. Procuring entity kayo eh.
Hindi
Na-download na nga sa inyo ng DBM yung pera.
yung LDAP po.
Ang nagtataka nga ako, bakit ang kontraktor ang nagbabayad sa inyo, sa halip na kayo nagbabayad sa kontraktor? Paano mapapunta yung cash sa office mo at saka sa tambayan nyo?
Si Boss Henry po ang nagre-release ng payment natin. So yung LDAP po.
Enough. I'm giving you the floor.
LDAP.
Hindi ako surrender sa iyo, ah.
Opo.
Kasi magtutuos pa tayo. Sige, Senator Erwin.
Po. Your Honor, baka pwede po, opo, baka pwede pong ano, nakikiusap po kung yung opo.
Ay, habol ka pa. Alam mo, magpakatotoo ka na lang. Ha?
Totoo po lahat ng, totoo po yung sinasabi ko kung ano po yung natatandaan ko at hindi.
Hindi nga eh. May totoo, merong hindi eh.
Ayoko po kasi magsalita ng pangalan kung hindi naman po ako kumpirmado na wala po akong hawak na ebidensya, Your Honor. Yun po ang totoo. Nakikiusap po ako, baka pwede pong ma-lift yung contempt para po makahanap ko lahat ng dapat kong makuhang ebidensya.
Ah, sige. Ito, tatanungin ko sa'yo, merong grupo ng tao doon sa tambayan. Sige, identify mo kung sino-sino yon.
Sige po, Your Honor.
Paki-plus mo nga yan.
Basta kilala ko po, basta kilala ko po, papangalanan ko po.
Sa inyo rin galing to eh. Kaya nyo, oh, pareho ba to ng date noong merong piles of cash doon sa table?
Opo.
Isang date lang yan?
Sa tingin ko po hindi. Kasi po yung bilyaran dyan, Your Honor, na pinaglalaruan po namin is color green pa po ang ano.
Okay. Sino yung nasa foreground, yung nakangiti?
Kaibigan po namin, si Engineer Yumer Villanueva po.
Okay. Sino yung nakaputi sa likod niya? Si Lorin. Ah, si ano?
Opo.
Loren Cruz.
Yes, Your Honor.
Yung bagman ni Engineer Alcantara.
Yung may-ari po ng bahay o ng tambayan.
May-ari ng bahay, saka bagman.
Opo.
Kasi ewan ko kung bakit malimit mag-donate ng mga sasakyan si Engineer Alcantara. Hindi ko alam kung anong plano niya sa buhay, pero marami, marami siyang pinagdodonatan, pero nakapangalan dito kay Loren Cruz.
Sabi niya po kasi, tatakbo daw po siyang congressman pag ano, pagdating po.
Ito yung kanyang bagman eh. O yun, okay. Ah, gusto rin mag-contractor, congressman.
Hindi ko po alam.
Marami na sila doon.
Pero yun po ang sinasabi niya kasi sa amin.
Marami na sila doon.
Opo.
Okay. Sino yung nasa katabi ni Loren Cruz? Bernardo, di ba?
Si Boss Robert po. Siya po yung, opo, siya po yung nag-ayos ng mga senatorial funds.
Okay. Ah, Robert Bernardo. Siya yung nag-appoint nung USEC siya ng operation, siya yung nag-appoint kay Engineer Alcantara saka sa'yo.
Opo.
Okay. At least totoo sinabi mo. Yung sa likod niya, yun na yung si Engineer Alcantara, di ba?
Opo, si Boss Henry po.
Okay, sino tong nasa dito banda? Yung medyo naka-blue, light blue. Colorblind ako, blue ba yan?
Nasa harapan po.
Oo, sa pinakadulo.
Ay, siya po yung dating assistant district engineer sa ano po, Rafaelito Marcelo po.
Ang pangalan. Yung katabi niya na nakangiti rin.
Yung nakamask po.
Yeah, hindi, yung katabi niya na naka-dark
Pasensya na po kayo. Ang sinabi ko pong Rafaelito Marcelo, yung nasa harapan po yung katabi ko.
Opo, yun po.
Ah, okay. Hindi, yung nasa harapan dito. Yung dalawa.
Ah, ako po yung nasa kanan.
Ah, ikaw yan. Eh, sino pa yung matindi pa yung ngiting isa?
Yung nasa harapan po. Siya nga po si Rafaelito Marcelo.
Nasa tabi mo. Hindi, sa tabi mo. Yung nakahalikip-kip, naka-cross arms.
Opo, si Rafaelito dati pong assistant DE.
Ah, yan. Okay.
Opo.
So, ba't kayo masaya?
Nagpicture lang po. Parang kasi po hindi ko maalala exactly kung ano pong meron yan, pero parang meron pong get together.
Bagong parte. Bagong partihan, kaya masaya. Natatandaan mo? Parang ganon.
Parang hindi po kasi wala pong pera doon sa table eh.
Hindi, wala na nga. Naparte na nga eh.
Hindi ko po matandaan talaga kung ano pong okasyon dyan.
I yield the floor to the Vice Chairman.